Yan, good afternoon, Kuya GieMar. Ito, mayroon kaming babaybayin na daan na papunta sa Kalapati. Shortcut daw dito, shortcut daw ito. Oo. Sa Purok 7 ang labas. Sa Purok 7 ang labas. Ayan, Kajimar. Oh. Eh, kung saan kayo dumaan noon doon?
Doon sila Kuya Lee.
Ah, doon kay Kuya Lee.
Oh.
O sige, doon na lang. Diyan tayo bumaba. Hindi man natin alam dito. Ito, oh. Ito, lami nilo, oh. Dahon, lo, oh. Ayan, oh.
Ano nga yan?
Halaman.
Kala ko naman, may nakakain. Lamig sabi mo.
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, I have become.
Sa babae ni Kuya Lee.
I need something to rely on. So tell me where
Ay, hindi.
I'm getting
Iikot pa tayo doon sa gilid.
Where to begin.
Ayun oh, may daan siguro doon sa baba, Dong. Doon sa baba. Ah, oo, pupunta nga kami Kalapati. Hindi, binabaybay lang namin dito yung daan kasi sabi ni Heidi, may shortcut daw dito hanggang labas daw doon, City. Kaya gusto ko masubukan. Sige, Le, thank you.
To rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need Somewhere to begin.
Kiraan po.
And if you have a minute, we go talk about it somewhere. This could be the end of everything. So I don't
Una pa sila.
Somewhere only we know.
Bububog, double time. Gutom na siguro siya. Di, gutom na rin yan. Thank you, be, ha. Ito talaga ang daan, di. Ito talaga ang daan. Shortcut. Ah, sige, thank you, ha.
I walked Across an empty land.
Tabi-tabi po.
I knew the pathway like the Back of my hand.
Ayan. Liman.
I felt the Earth beneath
Ayan. Dito pala.
Sat by the river And it made me complete.
Ha? Pero hindi daw akyatin masyado. Hindi katulad dun sa taas daw.
I'm getting old and I need something to rely on. So tell
Sa baybay natin. Yan, GieMar.
I'm getting tired and I need somewhere to begin.
Doon din, oh. Medyo mataas din, GieMar. Pero hindi katulad doon sa kabila na matarik. Hindi pala maayos ang daan dito, no? Daan tao lang din pala. Welcome sa vlog. Welcome sa bundok. Kikiraan po kami. Saan kayo galing? Ha? Ha?
Ano pangalan ng vlog mo?
GieMar.
GieMar? Search mo yun mamaya. Kay, follow na rin kami doon.
Ay, saan na?
Is this the place that I've been dreaming of?
GieMar lang. GieMar Vlog.
I'm getting old I need something to rely
Ah, mga batang bundok, shout out. Okay.
I'm getting tired.
Mar.
Somewhere to begin. And if you
Kaya nga nadulas yung bata eh. Oh. Wala naman pwedeng tapakan dito kundi ang dahon.
So I believe somewhere only we
Ayan, Gagiman. Ito parang itong sinasabi nilang daan. Sabi nilang daan, daan ng tubig. Pag umuulan, dito dumadaan ang tubig. Oo. O, siyempre, lulumutin yan. Ma daw, ma? Los-los niya.
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand.
Daming langgam. Iba yung hawakan ko.
Beneath my feet, sat by the river.
Ayun na, oh, andun na sila, oh. Ika, andun na sila. O, di malapit nga lang. Masyadong ano. Malapit nga lang siya.
I'm getting old.
Oh!
I need something to rely on. So tell me where you let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin.
Hindi talaga tayo dadaan dito. Uwi tayo doon sa... Ayan, Magiman. Gugulo yung mga bata kanina. May papaano pa eh. Sabi ko, "Up! Bawal yan." May paganyan-ganyan, no? Paganyan-ganyan. Up! Ginanon niya. Bawal yan.
I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to
Ah, ano na? 7 na, Dong?
Is this the place that
Baka 6 pa rin tayo.
Oh, simple thing, where have you
Di ba? Sabi ko sa'yo, huwag ka na magdala ng payong.
I need something to rely on. So
Yan, Kajimar. Ito yung na-experience namin ngayon na shortcut. Ang labas namin ay Purok 7. Yan. Pero nandito na kami sa medyo hindi na hirap akyatin. Kaunti lang ang akyatin.
So I don't somewhere only we
Seryoso, tabi-tabi po. Makiraan po kami. Malaking stone. Nakikiraan po kami. Ha? Ha? Amo gani, yun lang. Yun lang naman ang mahirap ang daan eh. Madulas dahil sa dahon. Ha? Si Kenneth? Yan, Kajimar. Ito yung dinaanan namin. Kunting hirap lang naman ang pag-akyat, Kajiman. Pero dito na, okay na siya. Yan, Kajiman, ayan, oh. Kunting akyat lang naman yung Kajiman, hindi naman hingal na hingal ka talaga. Ayan. Ayan. Yung mga bundok. Dito kami sa mga sulok-sulok na bundok. Yan, Kajiman. Ayan. So, malinis naman siya dyan, banda, Kajiman. Ayan. Ayan, Kajiman. Ayan, oh, may malaking bato pa nga dyan, oh.
I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the We used to love. Is
Yan, may mga bahay din dito, Kajimar. Kaso lang malayo na sa karamihang bahay.
I'm getting old and I need something to rely on. So tell me
We also kami po. Daraan lang po kami.
I'm getting tired and I need somewhere to begin. And if you have anywhere we go, talk about somewhere
Yan po, Kajiman, may bahay
maybe so I don't
Ito lang, Kajimar, lagyo-lagyo ang mga pagitan dito, Kajimar. Ayan, oh. Ayan din dyan, oh. Ah, ang linis dito, Kajimar, oh. Malinis, may mga tanim. Yan ang maganda sa loob ng bakod. Yan, Kajimar, may bahay doon. Ganda, oh.
I walked across an empty land.
Ganda ng garden-garden nila, oh.
I knew the pathway
Puro tanglad talaga yung daan, ha? Wow! Puro tanglad, oh. Yung sa gilid ng daan, tanglad siya. Ayun, may gumagawa doon, oh. Hindi, andun, may isa pa doon, mama.
Where have you gone? I'm getting
May bahay din po doon sa may dulo.
So tell me
Yan, Kajimar. May natagpuan pa kami farm, farm.
Somewhere to begin.
May bahay din pala doon, oh. Ayan. Yun, oh, may bahay din doon, Kajimar. Yan.
Kami dumaan sa shortcut kuno. Tinuro lang sa amin to. Kaya sinuong namin. Sinubukan lang din namin suungin.
Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So
Yan naman, puro puno ng mangga dito. Diba? Puro puno ng mangga. Karamihan dito puno ng mangga, kawayan. Ganun ba? Kajiman. Pero presko, presko. Malamig siya. Kaya lang kami pinawisan din, umakyat kami ng wala pa naman siguro ng kalahating ano yun eh. Ayan, Kajimar, oh. Diba? Dito kami dumaan sa mga gilid ng may kawayan. Yun po yung Kajimar, yung doon sa baba, oh. Dito, oh, lalaki ng mga puno ng kahoy, oh. Yan, Kajimar. Ganda pala tingnan ng mga forest. Yung tinatawag na ano.
I walked across an empty land. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete.
Daanan namin, no? Dadaan kami sa gilid ng kawayan, makitabi-tabi po, makiraan lang po kami.
Something to rely on. So tell me where I'm getting tired and I need somewhere to begin.
Ayan, may bahay pa dyan. Pero may kapitbahay sila dyan. Di bali, tatlo silang bahay dyan.
I came across a fallen tree. I felt the branches of it looking at me. Is this the place we used to love? Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. And if you have a minute, we go talk about it somewhere.
Ano, overlooking doon sa ano.
This could be the end of everything. So I
Diyan, Kajimar.
Somewhere.
Ayan, Kajimar. Oh. Akyat ako dyan, akyat ako dyan. Wow! Ang galing! Oh. Ang galing! Umakyat pa talaga ako dito sa malaking bato. Ayan ang nakita ko. Ayan, Kajimar. Ayan, Kajimar. Ang ganda.
I walked across.